Nagsige ka pariguan ba?
Sa YouTube?
Oo.
Tawa na.
Awa na.
Nandito kami sa bundok ng Umiray. Sakay kami dyan sa sasakyan na yan. Maano dito, yung tahimik. Walang kuryente, walang internet. Tahimik ang buhay. Kaganda sa ako, ano, parang puro green ang ano mo.
Pero ang ano ko dyan, parang Batuhan naman yan.
Sister Nilda. Ayan yung
Bundok na yan. Bah.
Kakasya lang yan dito. Bundok.
Malayo na rin, no?
Kala ko magtalbos kayo.
Sila na lang.
Ano ba talbusan nila?
Andun. So, yung motor nila, dyan lang.
Oo, yan lang.
Kay hagdan na eh. Paakyat. Pwede na nilang bakurin yan dyan. Wala talagang makakapasok sa kanila. Bakurin nila yung papunta rito, papunta riyan, no? Wala na makakapasok.
Sila na lang. Ay, may bakod na. May ano yata ba ganun doon gawin ang kasap. Kaya daan. Ang presyo.
Ayan o. Yung anuhan nila ng kanilang motor. Tambayan. Apo niya yan or anak?
Bunso yata ito.
Yung lalaki?
Ang lalaki ako.
Galing din pala yan siya abroad eh.
Ha?
Galing din yan siya nag-abroad.
Ah, tuloy.
Ganda rito. Talagang pag ibakod yan din ng concrete na bakod, wala talagang makapasok. Andoon sa taas ang bahay nila. Mga bahay andoon sa taas.
Ito, Brad, ito yung inaanong lupa. Yan. Sakop yan sa pinag-ano niya.
Kaya lang, di naman makakataniman yan. Puro batuhan niya eh.
Oo nga, ba't
Pero kasama na yan sa nabili nyo.
Iniisip ko nga, bakit? Parang di nga, nakikita ko yung mga bato-bato eh.
Batuhan yan.
Eh, alin lang dyan ang ano, dito lang sa baba.
Mula doon, mas ba't doon, saka doon, at mayroon pa pa ganon. Hindi naman bato, wala namang bato.
Oo, yun doon gawi.
Na kayang pagtiisan.
Hanggang dito lang.
Puro daw yan batuhan dyan, hindi mapagtaniman.
Pwede man sana doon, paikutin doon.
Ah, meron din doon gaan.
Meron din. Alam na, siyempre hindi ng lupa, na, hindi naman, ano na, ano, trespassing ka.
Kaya hindi sa iyo. Pag umulan, hindi to dito magbaha.
Hindi man.
Kasi may mga ganyan eh. Parang daanan ng tubig.
Ay, meron din kaya lang kaunti lang, hindi man dumatagal.